Sinagot ng social media personality at may-ari ng sikat na paresan na si Diwata ang mga kontrobersyang kinasasangkutan niya. Kabilang na riyan ang pag-aresto sa kanya at ilang beses na pagpapasara sa kanyang paresan. Naritong report. Habang abala sa pagsaserve sa mga customer sa kanyang paresan, si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata sa Pasay nung Lunes, biglang may dumating na mga pulis. Sila naman ang nag-serve, hindi ng pagkain, kundi ng arrest warrant kay Diwata.
Ikaw ay aming inaaresto sa bisa ng warrant of arrest na inihain ni Judge Alan Ariola ng M T C Branch forty Pasay City sa kasong physical
Halatang nabigla sa arrest warrant si Diwata. Bakas din sa mukha niya ang pagtataka. Para yan sa kasong slight physical injury na isinampalaban sa kanya noon pang twenty eighteen.
nagkakatiwalang abogado.
Slight, slight physical injuries.
Ah, ikaw ay may karapatan manahimik, malaki po at magamit sa ng abogado.
Ayon sa Pasay Police, nag-ugat ang reklamo sa paghahampas ni Diwata ng walis tingting na nagdulot ng sugat sa complainant.
Kaya,
Kusa namang sumama si Diwata at hindi na siya pinusasan pa.
ito, sama ka sa amin, arestado. Sige po, ayusin po natin yan. Wala naman.
Nakapagpiyansa naman ng tatlong libong piso si Diwata kaya siya pansamantalang pinalaya. Kanina, nakapanayam ko pa si Diwata at tinanong ko siya sa kumakalat na online na litrato ng kanyang mugshot. Pero itinatanggi pa niya ito. Pero ngayon kasi may mga kumakalat na litrato na uh, inaresto ka daw ng mga pulis.
Ay, wala yung pictures niyan, hayaan mo sila.
Ano yun? Ano yun? Fake yun.
Fake yun, fake yun, fake yun.
Fake.
So, nakita ko na rin.
Oh. Pero nang makausap ko ulit si Diwata ngayong hapon, inamin na niyang totoo ang mga mugshot na kumakalat online. At ang sabi niya, hindi na niya maalala kung sino ang sinasabing nasaktan niya.
Ako sa probinsya sa amin sa Samar. Ngayon, ang ang source of income namin doon, di ba, magsasaka talaga.
Kaya panawagan niya, magkita na lang sila at makapag-usap ng maayos ng complainant.
Magtanim ng palay, tapos
Handa naman daw mag-sorry si Diwata.
pisto, hindi lang naman bigay. Mag-rent naman ako kung kaya ko, kung mabibigyan niya ako ng pagkakataon sa tulong nila.
Eh baka naman meron pang ibang kasong bumulaga ulit kay Diwata. Wala na hong ibang kaso si Diwata sa inyo.
Opo. Ah, sa ngayon po, yun lang po ang pagkakaalam ko itong kaso itong aming pinatupad.
Malayo pa, pero malayo na ang narating ni Diwata magmula nang mag-viral siya nang masangkot siya sa pakikipagbugbugan sa mga nagdodroga umano noong twenty sixteen. Pero kahit may ari na siya ng isang sikat at patok na parisan, ilang beses din itong napasara at ilang beses siyang lumipat ng pwesto.
Okay na, in, pinaprocess ko na yung permit. Pero wala pa tayong permit, pero pinaprocess ko na.
Sa kabila ng mga pagsubok, tuloy ang pagsusumikap ni Diwata kahit pa may mga taong humihila sa kanya pababa.
Dito sa Pasay na ganun yung problema. Edit mo ako sa mga basher, di ba? At the end of the day, hindi sila mag-aangat sa sarili ko, ako pa din. Yes, nainis ako, pero mas lamang pa rin nakangiti ako.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.